Hi mga besh! For today's vlog, ito lamang tayo sa bahay dahil maulan.
Dito
Yung mga besh, ang ulan dito ay talagang hindi tumitila.
hindi
Hindi ko nga alam kung bakit. Siguro kung ganito whole month, hindi tayo makakalabas ng bahay. For sure, puputi ka talaga mga besh. Pero wag naman sana mga besh kasi mahirap ang buhay kapag ka umuulan palagi. Habang tinatamad ka na lang gumalaw, <laughs> gusto mo lang mahiga ng mahiga. Yan mga besh, dahil nakahiga nga tayo, ako ay nagpapabunot ng balahibo sa aking kilikili.
nag
Voluntary ang aking magandang anak. At ayan na nga mga besh, nagluto na si Mr. ng tuyo at saka ng ulam namin na baboy. Sinigang yarn. Ako sigurado, masarap na naman ang kain ko nito. Thank you, mahal. May mga papuso pa talaga siyang nalalaman.
may
Oh.
and
And after that pala mga besh, pinuntahan ko yung aking mga anak kung ano yung kanilang ginagawa. Aba, nagsi-cellphone. Huli ka. Nakapaghanda na nga pala si Mr. ng aming pagkain.
So
So, kakain na lang yung person.
thank you, Lord, for this food.
Siksik, liglig at umapaw na biyaya, Lord, at kalakasan. In Jesus we pray. Amen.
At ayan na nga mga besh, kami ay kakain na po. Tara mga besh, kain po tayo.
Alam nyo mga
Besh, masarap talagang kumain kapag ka umuulan-ulan. Saka merong mainit na sabaw, diba? Talagang masarap yan mga besh. At ayan na nga mga besh, ang mukha ng bagong gising. Pa nga talaga ako nakapaghilamos dyan. Yung mga besh, natatawa ako sa mukha ko eh. <laughs> Wala lang, natatawa lang talaga ako.
talaga
Talaga ang realidad mga besh, kapag kabago kang gising, di ba?
ba
Talagang bahay na bahay yung dating. Na nga yung kangkong ko mga besh, talagang nasarap pala ako mga besh sa aking kinain dahil masarap yung luto ni Miss niya nga may halong pagmamahal.
na napakasarap.
At tingnan nyo din mga besh yung subo nila. Talagang sarap na sarap sila sa kanilang pagkain. At ayan na nga rin pala ang aking pangalawang anak kung kumain. Tingnan nyo naman. May pakilig-kilig pang naralaman. At dalas yung mahinhin kong anak kung kumain. Yung aking payatot na baby. <laughs> Pero kahit ganyan yan, walang arte yan sa pagkain. Kahit ano, kinakain yan. Sabi niya nga kung anong meron, dapat yun lang. Happy lang. Kaya ayan nga mga besh, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.
Don't forget to like and share. Thank you.